Ang isa sa mga ipinopromote dito ngayong tourist attraction, ang Underground River ng Duba Cave. Sa labas nito, may mga rock formation katulad ng sa Palawan. Naabutan ng aming team sa jump off ng kuweba ang mga turistang sina Levi at Jeremy. Sumakay muna sila ng bangka para makatawid sa malinaw na tubig ng Pared River. Bago naman pumasok sa kuweba, kailangang lumangoy sa front lagoon sa tubig na may lalim na ten feet. Sina Levi at Jeremy umakyat pa gamit ang lubid. Pero patikim pa lang yan sa kalbaryong parating. Dahil para makarating sa dulo, kailangang languyin ang ten to fifteen feet na kadalasan inaabot ng ten to fifteen minutes.
Tapos yung tubig, sobrang lamig. <laughs> Nakakangatog, sobrang talaga. First time kong lumangoy, yung panay langoy. <laughs> Kasi yung ano, yung una ko parang ano, nakasakay ka sa bote. Ngayon talaga ano eh, panay langoy siya. <laughs> Gagawa ka ng technique. Una kamay, sunod paa, <laughs> kamay, paa, ganun.
May part na mababaw, may part na malalim.
Mukhang madali pero hindi dahil kailangan mong labanan ang agos.
Doon sa pinakadulo na, nahihirapan na ako. Kasi yung ano, nilalabanan mo na yung agos.
Kahit pagod sina Jeremy at Levi, pursigido silang makita ang nasa dulo ng kuweba. Kaya langoy pa more!
Dulo na, Tan. Ha? Ah, hindi pa?
Matapos ang kinse minuto, lahat ng kanilang hirap napawi sa ganda ng kanilang nakita. Ang pinanggagalingan ng umaagos na tubig, ang Skyline Falls.
Sobrang ganda ng falls. Ang ganda nung ano, nung silhouette nung, nung tama nung ilaw, yung natural light. Mas maganda yung experience ng paglangoy eh, kasi hindi mo lang nakikita yung ganda, nai-experience mo pa yung ganda ng kuweba.
Yung dulo ng cave, doon mo makikita yung ganda niya. Kasi andun na yung falls. Yung falls kasi, sakto na may natapatan siya ng araw. May butas siya sa taas. Kaya kitang-kita mo yung falls.
Sa labas naman ng kuweba, kapag bandang alas singko hanggang alas sais ng gabi,
Paniki, oh. Ayan, oh.
Naglalabasan ang mga paniki.
So yung ino-offer namin is talagang adventure. Talagang yung mga mahilig pumasyal, gusto nila nahirapan sila, pero pagdating dun sa lugar na yun, sasabihin nila is worth it talaga itong lugar ninyo.
Kung pinotektahan mo yung kagubatan, yung kabundukan, yung kuweba, marami kang guests na pupunta. Dumadagsa ang bisita mo. Kumikita ka kesa sa sisirain mo kasi ten, twenty years, sira na yung environment. Ano pa yung kikitain mo?
Dito sa Cagayan, meron ding pwedeng puntahan na mga bundok ng bato na meron ding natural rock formations katulad ng Lipit Canyon. Pwede ka ritong mag-canyoneering. Isang oras na walang katapusang languyan na naman.
Wow! Ang lamig!
Sa Lipit Canyon, may dalawang malalaking limestones na magkatabi.
Wow, ang ganda.
Sa gitna, may makipot na dinaraanan ng tubig.
Malalim ba dyan?
Bumitaw man ako. Ah, lalim, boy.
Medyo nakakapagod na. So, kailangan mo na lang mag-relax.
Ang lipit mula sa salitang Ilocano na ang ibig sabihin naiipit. Hinala ng mga taga rito. Ang Lipit Canyon, isang malaking kuweba na nahati sa gitna.
Pinasok ng tubig yung fractures, naging hollow, naging cavern, nagkaroon ng parang river system sa loob.
Uy, grabe yung tubig dito, ang linaw. Mas malinaw pa sa kinabukasan ko.
Samantala, sa bahaging ito ng canyoneering, lumalakas ang agos. Kaya ang rubber boat ng aming team, bayanihang iniangat ng rescue team.
Kaya, kaya, kaya. One, two, three!
Ang huling bahagi ng canyon, lupa na, dry land. Dito makikita ang pinagmumula ng malamig na tubig na dumadaloy sa gitna ng canyon.
Very physically challenging, nakakapagod. <laughs> Pero worth it kasi ano, para meron siyang sense of fulfillment.